Magandang magandang umaga mga kababayan, mga kalahing Pinoy. Hindi po kaaya-aya, bad news po itong balita natin. Doon po sa hiling ng kampo ni Pangulong Duterte, kung saan hinihiling na pansamantalang makalaya si Tatay Digong, ay ibinasura po ng I C C uh, uh, pre-trial chamber doon po sa interim release. So, hindi po pinayagan na pansamantalang makalaya si Tatay Digong. At tuwang-tuwa, tuwang-tuwa yung mga dilawang tae, mga N P A, at yung mga troll ni Liza Marcos, at yung mga bangag vlogger. Tuwang-tuwa sila at ang lalakas nila mang-asar. Pero dapat ba talaga silang matuwa? Ah, ayan ang tanong. Dapat ba talaga silang matuwa? <clears throat> Kasi mayroon pong inilabas si uh, Pulong o Congressman Pulong Duterte na statement, no? Dahil nga dito sa uh, pagbasura ng uh, interim release, interim release na hinihiling ni Tatay Digong, eto naglabas po ng statement at kung saan sinasabi po ni Congressman Pulong uh, doon sa kanilang mga ginagawa, no, sa buwatan, <clears throat> ginagawa lang nilang bayani si Tatay Digong. Ito, basahin nga natin itong ano, itong statement ni Cong Pulong. This decision is a gross miscarriage of justice. Uh, gross miscarriage of justice, ang ibig po sabihin nun ay uh, malaking kamalian sa katarungan, no? Political theater. Eh, alam natin yung yung sinasabing moro-moro, ito po yun eh. Political theater, lutong Macau, no? Not law. Political theater, not law. My eighty-year-old father, no longer in power, is being politically persecuted. He is not a flight risk and wishes to stay in the Philippines. To those who kidnap him and to the C I A who connived. Oops, nabanggit po yung C I A. Alam nyo, naalala ko po noong nineteen eighty-six, noong kinidnap daw si Marcos Senior Yun po ang ano, uh, pinapalabas din nila eh. Noong panahon na yon, kinidnap ng Amerikano si Marcos Senior at nabanggit nga ni Pulong itong C I A. Alam nyo, mayroong uh, balita noon na ang C I A kasi, pag may mga mission, minsan hindi alam ng presidente ng Amerika. Kagaya po ni Ronald Reagan. Nalaman niya na lang nung ando na, nung nagkakagulo na, people power na, at dadalhin na sa Hawaii si uh, si <clears throat> si Marcos Senior Dahil kumontak si ano si Imelda doon kay President Ronald Reagan. At uh, <clears throat> yun nga, nag-offer na ng tulong si Ronald Reagan. May mga instances na hindi alam ng presidente ng Amerika yung kinikilos ng C I A. Ito kasing ginagawa ng C I A, monopoly. Uh, <clears throat> saka, itong pagpaplano sa pagkidnap kay Tatay Digong, wala pa si ano dito eh, wala pa si Trump. Ang presidente ay si Biden, di ba? Maaring alam ito ni Biden. Maaring hindi rin. Dahil nga itong C I A, malupit po ito eh. Ah, <clears throat> so, yun, nabanggit lang yung C I A. <clears throat> To those who kidnap him and to the C I A who connive. Connive po, ibig sabihin po, yun yung sabwatan o pakikipagsabuatan. You will pay your actions may only make him a martyr. <clears throat> You will pay your actions may only make him a martyr. Ibig sabihin, ginagawa lang nilang martyr si Tatay Digong. At tinignan natin yung martyr sa A I. Ito yung meaning, a person who is killed or persecuted or made to suffer because of their beliefs. O, dahil sa paninindigan. So ito yung mga ano, ginagawang bayani, no? Yung napatay, pinersecute, pinahirapan, yan yung mga ginagawang bayani dahil sa kanyang paniniwala, paninindigan. O, di ba?
Ginagawa nyo lang bayani si Tatay Digong according kay Cong Pulong. Uh, we will appeal and fight by the book. Ang ibig sabihin naman ng by the book, according to the rules, or we will fight according to the rule of law. Ayan po yung uh, by the book. And by God's grace, He will return home. Kasi nga, parang wala nang ano, wala nang sinusunod na batas ito eh. Kaya by God's grace na lang. So aasa na lang tayo sa Poong Maykapal. Thank you to the Filipino people for your unwavering support. <clears throat> Yan po yung example na mga ginagawang bayani. Eh, dapat ba silang magsaya? <laughs> Yung mga nabanggit nating mga N P A na yan. Dapat ba kayong magsaya? <laughs> Eh, sabi nga ni Tatay Digong, matanda na ako, I'm, I'm eighty, I have nothing to lose. Wala nang mawawala sa kanya eh. Maswerte na nga kung ma makarating tayo sa ganyang edad, di ba? fifty, nai-stroke na. sixty, deads na yung iba. Maswerte tayo, makarating tayo sa ganyang edad. O ito, papasukin natin yung balita.
Am Rodrigo Roa Duterte.
Hindi nakumbinsi ang pre-trial chamber ng International Criminal Court sa argumento ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaya ibinasura nito ang hiling ng dating Pangulo na pansamantalang paglaya o interim release. Kabilang sa ipinunto ng I C C ang hindi umano tugmang pahayag ng anak ni Duterte na si Vice President Sara at ng defense team. Nakatutok si Salima Refran.
Patuloy na makukulong sa International Criminal Court o I C C sa The Hague, Netherlands si dating Pangulong Rodrigo Duterte habang dinidinig ang reklamong crimes against humanity laban sa kanya. Kasunod yan ang pagbasura ng Pre-Trial Chamber one ng I C C sa hiling ni Duterte na mabigyan ng pansamantalang paglaya o interim release. Sabi ng Pre-Trial Chamber, kailangan manatiling nakakulong si Duterte para matiyak na mapapaharap ito sa mga pagdinig.
Uy! Wow! Parang ang babaw ano? Uh, wow, George, parang ang babaw naman ng dahilan. <laughs>
Para hindi niya maharang o malagay sa peligro ang investigasyon at court proceedings at para mapigilan na makagawa ng mga kahalintulad pang mga krimen. Hindi nakumbinsi ang pre-trial chamber sa
Ano daw, para makagawa pa ng krimen? eighty years old na, hirap na maglakad. Hindi ba't ang babaw? O di tama si Pulong. Ha? Political theater, hindi law. No?
chamber sa argumento ng depensa na dapat mapagbigyan ng interim release dahil sa humanitarian conditions, dahil sa edad nito at kalagayang pangkalusugan. Hindi raw naipakita ng depensa na hindi mabibigyan ng atensyong medikal si Duterte habang nakakulong. Dagdag pa ng pre-trial chamber, ang sinasabi ng depensa na may cognitive impairment si Duterte ay speculative at walang basehan. Matatandaan ding sinabi ng kampo ni Duterte na wala sa tamang kalagayan si Duterte para humarap sa paglilitis dahil sa cognitive problems o problema nitong makaintindi at makaunawa sa kanyang kinakaharap na reklamo. Sabi ng pre-trial chamber, magkaibang issue ang fitness to stand trial sa usapin ng interim release. Matatandaan pansamantalang pinagpaliban ang confirmation of charges hearing para kay Duterte para madetermina ng korte kung fit ito to stand trial. Hindi rin kumbinsido ang pre-trial chamber na hindi flight risk si Duterte tulad ng pinalalabas ng kanyang defense team. Simulat sapul, kidnapping ang tawag niya sa pagkaaresto niya at pagkakakulong. Ang pamilya din daw ng dating Pangulo hinaharang at binabatikos ang pag-aresto at pagkulong sa dating Pangulo at ginigiit pa ang pag-uwi sa kanya sa Pilipinas. Patuloy rin daw ang pagkastigo sa mga proseso ng korte ng kanyang pamilya. Binigyan pansin rin ng korte ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte noong July nineteen sa publiko na itatakas ang ama mula sa I C C Detention Center. Dinedelegitimize o minamaliit raw nito ang mga proseso ng korte at sinasabi rin daw na may kontsabahan ang korte sa gobyerno ng Pilipinas at gumagamit rin umano ng pekeng mga testigo. Pinunto rin ng pre-trial chamber ang pagsabi ni V P Duterte na gusto ng kanyang ama na maibalik sa Davao kung mapagbibigyan ang interim release. Taliwas daw sa sinasabi ng depensa na mananatili ang nakatatandang Duterte sa estado kung saan siya ire-release. May kakayahan raw ang pamilya at mga kaibigan ni Duterte para tulungan siyang makatakas sa pagkakakulong at pag-usig ng korte. May panganib din daw na magiging banta si Duterte sa mga testigo laban sa kanya kung mapagbibigyan ang interim release. Binigyang bigat din ng korte ang mga sinabi ni Duterte noong kampanya na kung mahalal muli bilang mayor ng Davao ay dodoblehin ang mga pagpatay.
Ang abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman tinawag na erroneous o mali ang desisyon ng pre-trial chamber. Inaapela na nila ang desisyon na ito. Sabi naman ni I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, nakahinga sila ng maluwag sa desisyon dahil pinakita nito ang respeto sa mga biktima at gayon din ang balanseng pagtingin sa argumento ng depensa. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran.
Okay. Tama naman si V P Sara, gumagamit sila ng fake uh, witness, 'di ba? Eh nakita natin sa picture, no? <laughs> Yung yung palang namatay eh ano, twenty twenty-four namatay. <laughs> Panahon ni B B M. Tapos gagamitin nilang propaganda. <clears throat> Ang bababaw po ng ano ng mga dahilan, 'di ba? Kung bakit hindi pinayagan, ibinasura yung kahilingan ni Tatay Digong. Parang intriga lang ang bababaw, 'di ba? Ibig sabihin, political theater, not law. Tama nga si ano si Cong Pulong. So, ito kasi naumpisahan kasi ito sa mali, no? <clears throat> Uh, unang-una, hindi tayo member ng I C C. And ito nga yung sabwatan ng gobyerno, no? Sabwatan ng gobyerno sa Dilawan, sabwatan sa N P A, <clears throat> at nung nagka nagka ano sila, uh, nagsabwatan, nakipagsabwatan sila sa I C C. Alright? Tapos yung yung I C C, dahil nga sabwatan yan, nag-uusap na yan, no? Malacanang, gobyerno, I C C, nag-uusap na yan. At nung naglabas na ng warrant of arrest ang I C C, narinig ko yung Interpol. O, di ba? Nagkaroon ng Interpol. <clears throat> Narinig ko yung Interpol. Ay, ano na to? Eto na yung ano, eto na yung dahilan. Di ba si B B M pa nga nagsasabi niya? Eh, because of Interpol, kailangan natin makipag-coordinate. Ulul, plano nyo lang yun. Nahuli ko sila eh. Kailangan meron silang dahilan, no? Hindi po pwedeng oh, I C C naglabas na ng warrant of arrest. Kailangan bang kumilos ng gobyerno? Eh, hindi na tayo member. Tapos mer- meron pa tayong batas na susundin sa sarili nating bansa, yung constitution natin, na kailangan dumaan muna sa korte si Tatay Digong bago siya maaresto ng I C C.
Naisip nila yung Interpol. Ito yung magandang hugas kamay ni P B B M. Diba? O, sabwatan na yun eh. Sabwatan na kasi yun. So, sinabi nila, o I C C, o maglabas kayo warrant of arrest, tapos, kunwari, Interpol. <laughs> Diba? O. <clears throat> Matatalino yan sa ano, sa sa kabulastugan. Matatalino yan, lalo na sa numero. Yung mga magagaling magnakaw, matatalino sa numero yan eh. So, dahil diyan, nagkaroon ng dahilan, hugas kamay, si P B B M. Pero nung uh, eto na, aarestuhin na si Pangulong Duterte, talagang binraso. Literal na binraso, hinawakan dito eh, di ba? At sinakay sa eroplano eh. Kidnap po talaga yung ginawa kay Tatay Digong. Tapos nung nasa I C C na si Tatay Digong, ay yun nga, kinuha si Attorney Kaufman. Sa akin, bakit hindi si Roque ang kinuha? Si Roque, international lawyer yan. At uh, Pinoy. Di ba? Pinoy. Tapos, <clears throat> excuse me. Tapos kaalyado pa. No? Kadikit pa ni V P Sara si Roque. Dapat si Roque na lang ang kinuha. 'Di ba? Talagang one hundred percent mapagkakatiwalaan natin. Eh, hindi ko naman sinasabing wala, wala na akong tiwala kay Kaufman. Eh, kaya lang ano eh, sinasabi ni Roque, eh, may mga uh, hindi pabor na, kumbaga, may kontra. May kontra si Roque sa mga hakbang ni Kaufman. Kasi <clears throat> napapanood naman natin si Roque sa kanyang mga vlog eh. May mga kontra eh. Yung kumbaga yung yung hakbang ni Kaufman at uh, paniniwala ni Roque, kontra sila eh. So yun dapat ang kinuha ni ano ni ewan ko kung si V P Sara ang pumili o si, si Tatay Digong yata ang pumili diyan. Dapat si Roque. Tapos nagkaroon ng request ang kampo ni Tatay Digong na i-inhibit yung dalawang judge. Kasi 'di ba ano eh, uh, obvious na ano eh, Kasi obvious, obvious na galit kay Duterte o kalaban ni Duterte. Dalawang judge. Ha? Ang ginawa, hindi sila nag-inhibit. Dapat kung may duda na, eh, kaduda-duda na kayo, dapat nag-inhibit, hindi nag-inhibit. So doon sabi ko, ay wala na to. Wala na to. Kumbaga, suntok sa buwan, malabo ang ano, malabo ang tsansa rito ni Tatay Digong. Eh, yun nga. May sinabi nga si Pulong na political theater. Dito siguro nag-aral si ano eh, si si Erwin Tulfo. Political theater, not law. Eh dito yata nag-aral <laughs> si si Tulfo. Ha? To bend the law. <laughs> Yan yata yung natutunan niya. So, yung katarungan po dito ni Tatay Digong, sabi ni Kong Pulong, ay in God's, God's grace na lang talaga. In God's grace, He will return home. So, <clears throat> umasa na lang tayo na hindi magtatagumpay itong mga sabwata nila, itong mga mga satanas, mga evil. <clears throat> Eh sana hindi na lang sila mag, ano, magtagumpay. Wala na. Kumbaga, ang hirap, ang hirap ng laban dito ni nila ng Duterte family. Pero sabi ni Pulong, we will fight according to the rules, by the book. So, naisip ko rin dapat talaga ano eh, para ka maging powerful, dapat meron kang armas. Yung modern technology, dapat uh, ang Pilipinas mag-invest talaga sa ano. O kaya si V P Sara dapat nakapag <laughs> nakapag-develop ng alam mo, mga rocket na ano, <laughs> mga modern rocket. Eh, yun yung tinatawag na power. Meron kang malakas na armas. Maraming malakas na armas. Yun yung masasabi mong power. Pag ano, wala ka talagang power. Kaya itong ano, itong triangulo.
Amerika, China, Russia. Triangulo yan eh. <laughs> Minsan nga eh, parang hindi naman magkakaaway ito. Kunya-kunyarian lang magkaaway eh. Pero sila, sila lang yung humahawak sa mundo eh. Alam nyo ba yon? <laughs> Triangle yan. Tingnan nyo rin sa mapa. <laughs> Triangle sila. <laughs> Oh, Amerika, China, Russia. Akala nyo magkakaaway. Minsan ano eh, parang ano, parang ginogoyo lang din tayo ng tatlong yan eh. <laughs> Ang lalakas nila, di ba? Power. Anong power yan? Armas. Kaya dyan sila nag-i-invest sa armas. Dapat, dati pa ganun ang ginawa ng ano, ng Pilipinas. Eh, kaya lang, kung bangag nga ang presidente, wala din. <laughs> Okay. <clears throat> Ah, hanggang dito na lang po. Ah, yan lamang po sa ngayon ang ating balita. <clears throat> So, hanggang sa muli. See you next time. Bye-bye.